Pagkatapos ipinagdiwang ng It's Showtime ang ika-14 na anibersaryo, at sa pagtutulungan ng mga host para sa kanilang pagtatanghal sa Magpasikat, matagumpay na nasungkit ng koponan nina Kim Chiu, Jhong Hilario, at Ion Perez, Team JKI, ang titulo para sa Magpasikat ngayong taon. Sa kabila ng kagalakang dulot ng kanilang pagkapanalo, nagbigay pugay ang mga host ng It's Showtime sa kanilang mga staff sa hindi malilimutang paraan. Hindi malilimutan ang araw na iyon para sa kanilang programa, ngunit nangibabaw din ang generosity at compassion ng mga hosts, lalo na sina Vice Ganda at Kim Chiu. Pagkatapos ng kanilang pagtatanghal, hindi lamang ipinakita ng Team JKI ang kanilang talento, kundi maging ang kanilang kabutihang loob. Kasunod ng kanilang tagumpay, sinurpresa nina Vice Ganda at Kim Chiu ang kanilang mga kasamahan sa likod ng kamera sa isang hindi inaasahang gesture. Nagsimulang magbigay ng pera ang host sa It's Showtime staff nang magbigay ng pera si Vice Ganda saka mabilis na sinundan ng pagbibigay ni Kim ng sariling pera sa staff. Kitang-kita ang mga ngiti sa mukha ng mga staff nang matanggap nila ang mga regalong ito. Ang mga host ay hindi lamang nagbigay ng pera, nagbahagi rin sila ng saya at pasasalamat sa suporta at pagmamahal na ibinigay sa kanila ng kanilang mga kasamahan sa trabaho.